Ang kahirapan ay hindi nagsisimula sa pitaka, ngunit sa paraan ng pagharap natin sa araw-araw. Nag-aayos ito kapag gumugol tayo ng oras at mga mapagkukunan ng walang budhi, na parang walang hanggan, nang hindi napagtanto na ang bawat maliit na pagpipilian ay humuhubog sa ating kinabukasan. Ang pinakamalaking ilusyon na pinapakain namin ay paniwalaan na iisang araw ay ayusin namin ang pananalapi at pagkatapos ay magbabago ang lahat. Ang iisang araw na ito, gayunpaman, ay hindi kailanman dumating. Nagtrabaho kami, natanggap at sa pagtatapos ng buwan ay nagtaka kami, nasaan ang lahat ng pera. Ang problema ay hindi ang kakulangan ng mga mapagkukunan, ngunit ang kakulangan ng mga gawi na nagpapanatili sa kanila. Mayroong isang hindi nakikita na kahirapan, mas malalim kaysa sa kakulangan ng pera. Ito ay kahirapan sa kaisipan. Sinasabi ng isang lumang karunungan na ang isang lalagyan ng background ay hindi kailanman pinupuno ito, kahit gaano ito ibuhos. Maraming mga tao ang nabubuhay, tumatakbo sila pagkatapos ng kita, kumukuha sila ng mga utang, gumawa ng mga plano, ngunit hanggang sa isara nila ang mga panloob na paglabag, ang lahat ay tumatakbo sa mga kamay. Mayroong isang simpleng ugali, nilinang para sa mga henerasyon sa mga pamilya na nauunawaan ang kasaganaan, na hindi nangangailangan ng mga koneksyon o paunang kapital. Ito ay napaka, pangunahing na marami ang hindi pinapansin sa kanya, ngunit tiyak na siya ang nagbabago ng mga katotohanan. At ang iyong mga unang resulta ay lilitaw sa isang linggo lamang. Ito ay hindi isang mahika o lihim na mga formula ng mayayaman, ngunit isang pagbabago ng mindset. Bawat araw kapag hindi natin ito isinasagawa, napalampas namin ang isang pagkakataon. Bawat araw ay inilalapat namin ito, nagtatayo kami ng isang mas matatag na pundasyon. Ang kahirapan ay bihirang maiugnay lamang sa dami ng pera na mayroon ka. Ito ay una at pinakamahalagang estado ng pag-iisip. Maaari kang kumita ng higit sa iba, ngunit kung hindi mo alam kung paano pamahalaan ang iyong pansin at kaugalian, ang resulta ay palaging magiging pareho, pagkapagod at pakiramdam na walang pagsulong. Isipin ang isang naka, bold na balde, punan mo, punan, at sa una ay mukhang gumagana ito. Ngunit ang mas maraming tubig ay nagbubuhos, mas mabilis itong makatakas, at sa huli palagi kang bumalik sa zero state. Ganito ang buhay ng mga hindi nakakagambala sa malusog na gawi sa pananalapi. Nagtatrabaho siya, nagsusumikap, kung minsan kahit na tumatanggap ng higit sa inaasahan niya, ngunit ang lahat ay nagdaragdag tulad ng buhangin sa pagitan ng kanyang mga daliri. Itinuturo ng isang lumang aralin na ang mga taong nagkakasundo sa maliit ay hindi maabot ang malaki. Ito ay kung paano kumikilos ang kaisipan ng kakulangan, ginagawang maliit mong simpleng mga hakbang.
Tandaan, ang paggastos ay tila hangal. Ang pagpapanatiling isang barya ay tila hindi gaanong mahalaga. Ang pagtupad ng isang pangako na ginawa sa iyong sarili ay tila hindi naugnay. Ngunit ito ay mga maliliit na pagkilos na tumutukoy kung bukas ay magiging sa isang mas mahusay na sitwasyon o sa parehong lugar. Karamihan ay naghihintay ng isang malaking panlabas na pagliko, isang bagong trabaho, isang hindi inaasahang pakinabang, isang himala. Ang katotohanan, gayunpaman, ay habang ang panloob na kaisipan ay hindi nagbabago, walang magbabago sa labas. Para sa higit pang mga pagkakataon na lumitaw, lumayo sila ng mabilis sa kanilang pagdating. Nakita ko ito na nangyari ng maraming beses. Ang mga taong nanalo sa loterya ay nakakuha ng mga promo o kahit na binago ang kanilang bansa, ngunit sa ilang buwan sila ay nasa parehong sitwasyon, dahil kinuha nila ang parehong mga gawi na nagpapanatili sa kanila na nakulong. Ang mas masahol pa ay ang kahirapan ay nakikilala ito sa ginhawa. Bumulong siya, nagsusumikap ka, karapat, dapat kang magpahinga, nararapat kang bigyan ng kasiyahan ang iyong sarili. At ito ay kung saan siya nagnanakaw sa kanyang kinabukasan, bumaba para sa gout, araw-araw, hanggang sa napagtanto mo na ang mga taon ay lumipas at walang nagbago. Ngunit may mabuting balita, ang kahirapan ay isang ugali at ang mga gawi ay maaaring mapalitan. Mayroong isang tahimik na kasanayan na, sa loob lamang ng pitong araw, ay nagpapakita na ng mga unang prutas. Napakasimple na marami ang hindi pinapansin sa kanya, ngunit sinira niya ang mabisyo na ikot. Ang unang ugali na nagsisimula upang baguhin ang iyong katotohanan sa isang linggo ay tila malinaw, pinahahalagahan mo ang maliit. Ngunit iyon ay tiyak kung ano ang nagbabago sa paraan ng pag-iisip. Sa isang tradisyonal na pamilya, mayroong isang tao na natagpuan ng lahat. Araw-araw ay pinanatili niya ang isang solong barya sa isang ligtas. Tumawa ang mga bata, "Lolo, ano ang magbabago ng isang sentimo?" Sinabi ng mga kapitbahay, hindi ka kailanman magiging mayaman sa pag-save ng mga sentimo. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga cents na iyon ang naging kabisera na nagpapanatili sa buong pamilya. Itinuturo ng sinaunang karunungan na ang mga taong kinamumuhian ang maliit ay nawawala ang malaki. Ang mindset ng kahirapan ay palaging nagsasabing maghintay para sa isang bagay na grand, upang hindi mag-aksaya ng detalyado ang enerhiya. Ngunit nagsisimula lamang ang kayamanan kapag binibigyan natin ng kahalagahan ang barya, ang nakasulat na pahina. Kinumpirma ito ng mga modernong pag-aaral. Ipinapaliwanag ng mga eksperto na ang maliit na gawi ay gumagana bilang interes ng tambalan. Ngayon gumawa ka ng kaunting pagsisikap, bukas na paulit, ulit, at sa isang linggo ay ibang tao, hindi sa labas, ngunit sa loob. Nakilala ko ang isang taong nagsimula ng ganito. Upang isulat ang bawat gastos, gayon paman maliit. Sa isang linggo, naintindihan niya kung saan pupunta ang kanyang pera. Sa isang buwan, binago nito ang mga kaugalian nito.
Sa isang taon, nagtipon siya ng isang halaga na tila imposible. Nagsimula ang lahat ng malaman mong pahalagahan ang maliit. Pag-isipan ito, kung araw, araw nawalan ka ng isang patak, sa isang linggo ang lalagyan ay walang laman. Ngunit kung araw, araw ay nagdaragdag ng isang patak, sa isang linggo ito ay puno. Ito ang lakas ng ugali. Tumatawa ang kahirapan sa kaisipan sa kung ano ang maliit, nirerespeto ito ng yaman. Sa makatuwid, ang unang tahimik na ugali ay ito, bigyan ang bawat pera, sa bawat minuto, sa bawat pangako na ipinapalagay nito sa iyong sarili. Magsimula sa kaunti at sa pitong araw makikita mo na ang mga unang resulta. Ang pangalawang ugali na nagpayaman ay alam kung paano pahalagahan ang oras. Nawala ang pera at mabawi. Break at palitan ang mga bagay. Ngunit ang oras ay ang tanging mapagkukunan na hindi bumalik. Sa mga kultura na naunawaan ang kaunlaran, itinuro ito ng maaga, gamutin ang iyong oras tulad ng gagamot sa ginto. Sa makatuwid, ang lingguhang araw ng pahinga ay hindi lamang pahinga, ngunit isang paalala, ang oras ay mas mahalaga kaysa sa anupaman. Tumigil upang pagnilayan kung paano mo ito ginagamit. Nakilala ko ang isang taong nabuhay na nagsasabing, wala akong oras. Ngunit napansin ko na tuwing gabi ay nag-aksaya siya ng oras sa mga walang laman na pag-uusap at pagkagambala. Nagreklamo siya tungkol sa kakulangan ng pera, ngunit nasayang ang kanyang pinakamahalagang kabutihan. Ang isa pang tao, naman, ay nakatuon lamang ng isang oras sa isang araw sa malalim na pagbabasa at pag-unlad sa sarili. Makalipas ang isang taon, malinaw ang pagkakaiba, ang isa ay pa rin, ang iba pa, maaga sa lahat ng aspeto. Ang mga kasalukuyang nag-iisip ay nagpapatibay sa ideyang ito. Sinasabi nila na ang pansin ay ang aming pangunahing pag-aari, kung saan mo ito hinihimok, dumadaloy ka sa iyong buhay. Ang pag-aaral na sabihin hindi sa kung ano ang hindi magdagdag ng halaga ay ang paraan upang kasaganaan. Ang mahinang mindset ay nagnanais na magnakaw ng oras, ang isa pang oras ng pagpapaliban, isa pang pangako na walang layunin, isa pang nawalang gabi. Ngunit ang kayamanan ay ipinanganak kapag iginagalang natin ang bawat minuto. Ang kapangyarihan ng ugali na ito ay ipinahayag sa loob lamang ng isang linggo. Subukang magrehistro ng pitong araw kung paano mo ginugol ang iyong oras. Magugulat ka nang makita na siya ang tunay na mapagkukunan ng kanyang kahirapan o kasaganaan. Sa makatuwid, ang pangalawang ugali ay tratuhin ang iyong oras bilang iyong pinakadakilang kayamanan at mamuhunan lamang ito sa kung ano ang talagang nagtatayo ng iyong buhay. Ang pangatlong ugali na humahantong sa kasaganaan ay ang kakayahang sabihin na hindi. Ang mahinang mindset ay nais na yakapin ang lahat, hindi kinakailangang mga pagbili, labis na mga pangako, ipinangako na imposibleng matupad.
Tila na mas mayroon tayo, mas maligaya at mayaman tayo. Ngunit ang katotohanan ay kabaligtaran, ang mga kamay na nauunawaan ang lahat ay walang laman. Alalahanin ang talinghaga ng tao na pinuno ang iyong bahay ng mga patas na bagay, tela, pinggan, burloloy. Masikip ang kanyang bahay ngunit imposible na tumira. Habang nakita ng unang tao ang kanyang bahay ay naging isang magulong deposito ng mga walang silbi na bagay, ang isa pa ay bumili lamang ng mga mahahalagang tinapay, mantikilya, asin. Ang kanyang address ay katamtaman ngunit palaging nakaayos, maginhawa at puno ng buhay. Pagkalipas ng mga taon, ang unang nabigo, nalunod sa utang at karamdaman, ang pangalawang umunlad, hindi sa akumulasyon, ngunit para sa karunungan. Ang pagkakaiba? Natuto siyang sabihin na hindi sa mababaw. Tinatawag ito ng mga modernong pilosopo. Si Greg McKeown, may akda ng T kahalagahan, ang disiplinang paghahanap ng mas kaunti, sabi niya, ang lakas ay hindi na dapat gawin, ngunit upang maalis ang hindi kinakailangan at tumuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang Cal Newport, isang dalubhasa sa pagiging produktibo, ay nagdaragdag, ang pansin ay isang pag-aari. Kung ginugol mo ito sa kawalang saysay, nawala mo ang lahat. Kung ito ay tumutok ito ng mahalagang, dumarami ang mga resulta. Ang karunungan ng mga Hudyo ay nagsabi na, ang sinumang tumatakbo pagkatapos ng sampung bagay ay walang laman. Na nakatuon sa kanilang sarili sa isa, kumita ng sampu. Sa makatuwid, ang kakayahang tumanggi ay ang susi sa kasaganaan. Ang mahinang mga bulong ng mindset, kunin mo, maaari itong maging kapaki, pakinabang. Tumugon ang mayamang mindset, tumanggi, upang mapanatili ang mahalaga. Subukan ng isang simpleng ehersisyo, sa susunod na pitong araw, sabihin hindi kahit isang paggasta o hindi kinakailangang ugali. Magugulat ka sa kung magkano ang enerhiya at mga mapagkukunan ay ilalabas. Ang pangatlong kasanayan ay malinaw, ang kayamanan ay ipinanganak ng kakayahang sabihin hindi. Kapag pinili mo ang mga mahahalagang at alisin ang natitira, bumuo ng isang hindi matitinag na pundasyon. Ang pang, apat na tahimik na kasanayan na nagpayaman ay ilagay ang kahulugan sa itaas ng kita. Nagtatanong ang kahirapan sa kaisipan, magkano ang mananalo ko ngayon? Ang yaman ng kaisipan ay nagtanong, bakit ko ito ginagawa? Anong layunin ang nasa likuran? Nakilala ko ang isang binata kung kanino sila nag-alok ng isang madaling trabaho. Di at mahusay na bayad hangga't pinabayaan nito ang mga pag-aaral. Marami ang tatanggap, ngunit tumanggi siya. Sa halip na agarang pakinabang, pinili nito ang disiplina at kaalaman. Pagkalipas ng mga taon, siya ay naging isang matalinong tao na pinagkakatiwalaan nila hindi lamang mga mapagkukunan ngunit nabubuhay. Dumating ang pera, ngunit sinamahan ng paggalang at impluensya.
Itinuturo ng tradisyon ng mga Hudyo, ang mga naghahanap ng ginto ay walang laman. Ang mga naghahanap ng pakiramdam ay nagmamana ng mga kayamanan. Ang pera ay isang tool, ang layunin ay nagbibigay sa iyo ng direksyon at solidong. Si Viktor Frankl, isang psychiatrist at nakaligtas sa Holocaust, ay sumulat na mayroong isa kung bakit sinusuportahan nito ang anumang katulad. Si Simon Sinek, may akda ng Key Start with Home, paliwanag niya, ang mga dakilang pinuno ay may pangunahing dahilan kaysa sa kita. Ito ang nagpapanatili sa kanila na matatag kapag sumuko ang iba. Tandaan sa paligid, ang ilan ay tumatakbo pagkatapos ng mabilis na mga nadagdag, kahina, hinala ng mga kredito, instant kasiyahan, kaduda, dudang negosyo, at palaging walang laman. Ang iba ay nabubuhay para sa isang layunin, turuan nila ang mga bata, nagtatayo ng mga legacy, naglilingkod sa komunidad. Ito ay sa kanila na ang tunay na kasaganaan ay darating. Ang kahirapan sa kaisipan ay nagpapahiwatig ng agarang kita. Ang kayamanan ng kaisipan ay gumagawa ka ng master ng kahulugan. Subukan ito, para sa isang linggo, bago ang bawat aksyon, tanungin, bakit ko ito ginagawa? Makikita mo kung gaano karaming mga walang laman na aktibidad ang mawawala at kung magkano ang enerhiya na lilitaw para sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang ika, apat na kasanayan ay tiyak, ang ibig sabihin ay palaging higit sa kita. Kung may layunin, may lakas at dahil dito, mga mapagkukunan. Ang ikalimang tahimik na kasanayan na nagtatayo ng kayamanan ay upang mapanatili ang salitang ibinigay sa sarili nito. Maraming mga tao ang pinarangalan ang mga pangako sa mga boss, kaibigan, o pamilya, ngunit ipinagkanulo nila ang mga pangako na ginagawa nila ang kanilang sarili. Bukas nagsisimula akong mag-save, pangalawang malho. Sa buwang ito makatipid ng pera. Bukas ay hindi kailanman dumating. Nagbabala ang karunungan ng mga Hudyo, siya na hindi tapat sa kanyang sarili ay hindi magiging tapat sa sinuman. Kapag sinira mo ang isang pangako sa iyo, ang iyong isip ay nabigo na magtiwala sa iyong mga salita. Ikaw ay naging isang tao na hindi ka makapaniwala sa iyong sarili. Kung walang tiwala sa sarili, walang disiplina, at walang disiplina, walang hinaharap. Nakilala ko ang isang tao na, sa loob ng maraming taon, ipinagpaliban ang ekonomiya. Ito ay isang partido, kailangan kong ayusin ang isang bagay, pagod na ako. Tinapos niya ang kanyang mga kamay na walang laman. Ang isa pa, mahirap, nangako sa kanyang sarili na panatilihin ang hindi bababa sa isang barya sa isang linggo at natupad kahit sa mga paghihirap. Pagkalipas ng mga taon, siya ang may isang maunlad na negosyo at paggalang sa iba. Kinumpirma ito ng mga modernong mananaliksik. Si Angela Duckworth, may akda ng T-Grit, The Power of Passion and T-Chance, ay tinatawag ang willpower na may kakayahang magpatuloy sa nagsimula.
Ang Naval Ravikant, mamumuhunan at pilosopo, ay binibigyang diin, ang kayamanan ay isang laro ng pasensya, pare, pareho ang mga maliliit na hakbang na paulit-ulit sa paglipas ng panahon. Subukan ito, para sa isang linggo, gumawa at matupad ang isang maliit na pangako sa iyong sarili. Maaari itong maging isang barya na nakaimbak, isang pahina ng basahin, isang minuto ng ehersisyo. Sa ikapitong araw makakaramdam ka ng bago, may akda. At mula sa paggalang na ito na ang lakas ay ipinanganak upang mabuo ang imposible. Ang ikalimang kasanayan ay pangunahing tuparin kung ano ang ipinangako mo sa iyong sarili. Sapagkat ito ay katapatan sa iyo na nagbabago ng mga pangarap sa katotohanan at ginagawang imposible ang kahirapan. Paglabas ng enerhiya mismo kapag pinangangasiwaan natin ang ginagawa natin. Sa makatuwid, ang ika, apat na kasanayan ay malinaw, isulat ang iyong mga sagot. Kumuha ng isang papel at isulat ito, bakit ka nakatira? Walang mga pangkaraniwang sagot, ngunit ang mga kadahilanan na magaan ang apoy sa iyo. Bakit ka nagtatrabaho? Hindi lamang para sa sweldo, ngunit para sa layunin na gumagalaw nito. Sino ang sinisikap nila? Sino ang nakasalalay sa iyong lakas, iyong halimbawa, ang iyong tagumpay? Kapag nakasulat ang mga sagot na ito, nagiging headlight sila. Sa mga araw ng pagkapagod, kapag nawawala ang pagganyak, ito ang magiging mga salitang iyon na hugot ka, hindi sa pamamagitan ng obligasyon, ngunit sa pamamagitan ng memorya ng kung bakit. Ang ikalimang kasanayan, tulad ng nakita natin, ay ang pangako sa iyong sarili. Ngunit narito ang isang mahalagang detalye, magsimula sa isang bagay na napakaliit na imposibleng mabigo. Isang pahina na nabasa, isang pagbabalik sa bloke, isang barya na nakaimbak. Ang laki ay hindi mahalaga, ang mahalaga ay ang pagpapatupad. Sa pamamagitan ng pagtupad, kahit na minimal, isinaaktibo mo ang isang panloob na mekanismo, sinabi ko na gagawin ko at ginawa ito. Ang pakiramdam na ito, ng integridad sa iyo, ay ang gasolina para sa susunod na hakbang. Mayroong isang millennial na karunungan na nagsasabing, siya na nagpapanatili ng isang araw ay nagpapanatili ng buhay. Huwag asahan ang perpektong sandali, inspirasyon o seguridad. Hindi siya darating. Ang sandali ay ngayon. Magsimula sa isang minuto na may isang tunay na may isang simpleng kilos. Hindi. Kaya magsimula kahit na mas kaunti. Ang lihim ay hindi sa dami, ngunit sa pare, pareho na nagbabago ang mga seal. Sa pitong D. Bilang, mapapansin mo ang isang nakakagulat, hindi ito ang magiging buong bulsa na magpapasaya sa iyo, ngunit ang isip na tumigil sa pagtulo ng mga pagkakataon.
Ang kahirapan ay hindi kakulangan ng pera, kakulangan ng pokus, disiplina at kahulugan. Hindi ka mahina, nakalimutan lang niya ang kapangyarihang dala niya. Bawiin mo ito. Isang hakbang sa bawat oras. Ang buhay ay hindi nagiging sabay, sabay, ito ay muling nagtatayo, araw-araw, pumili pagkatapos ng pagpili. At ang unang pagpipilian ay sa iyo, kumilos ngayon.